Ako po muna ay manunuot dito sa kabundukan. Babalikan ko po yung mag-asawang aking nadaanan noong pang summer na pinangakuan kong sila'y babalikan. Sana'y maabutan ko sila dito. Aba, ay, saan na kaya ako nagsusuot? Lord, guide me. Abay, re. Thank you, Lord. Tagpuan ko sila. Tao po! Makikidaan po. Tao po! Makikidaan. Nanay! Magandang umaga po. Nasaan po si tatay?
Nasa Ilaya.
Doktora Joy po. Ako po yung dumaan dati.
Kailan?
Nasabi ko, matagal na po. Ito po ay kaunting bigas at saka po kaunting pagkain. Kami po ay dumaan dito yata nung summer, nung po may nililinis ditong kibit. Aha.
Tagal na.
Kasama po kami nila Pastor Dian. Ah, tagal na po summer, sabi ko. Ay kami po dumaan ay dun sa kabila. Doon po sa kabila ay hindi kami dito. Nagpo-photoshoot po diyan sa ibaba.
Sino po kasama ninyo?
Yung pong aking anak, yung asawa ko, tsaka po yung pamangking kong nag-photoshoot para dun sa kanilang kasal. Ay, nasa Ilaya po si tatay. Ito yung lugar na nadaanan ko dati nung summer.
Pala noon pang Nagkuka ng kebit dito, no?
Opo, wala na po kayong kibit ngayon.
Ay, wala. Ako naman hindi nakakapag, ano.
Ay, sige po.
Gawa na ako kaiigi pa.
Napaano si nanay?
Ay, ako'y nagkasakit. Ako'y nag-isang buwan sa bayan.
Napaano po?
Ay, dinignan din ako ng doktor doon ay ako'y kung anong ko sa tiyan.
Oh, kayo po'y mag-inom ng tubig na maligamgam na may asin. Yung pong maligamgam talaga.
Yun daw po, doktora, ay kuwan. Ganito ah. Di yun daw pong ating ganito, mayroong yung sinisidlan ng bato.
Opo, apdo. Ay may doon daw po.
Ay, apektado daw po yung aking atay.
Atay.
Ngayon, ay yung aking sinisidlan ng bato, ay ang sabi, Ay wala daw bato.
Ah, maigi naman po. Maigi naman.
At kuwan, yung pala na may namamaga daw. Ay kaya ako yung control sa pagkain, ang ulam.
Basta po't walang ano, walang mahirap matunaw, lalo na po yung karne. Yan, wag po muna. Isda lang po tsaka mga gulay. At saka iwasan po ninyo yung mga seasoning, mother honey. Yan po'y lason.
Alin?
Yung pong mga seasoning, yung mga tinatak-tak-tak-tak, wag po talaga.
Ah,
Hindi po yun mainam. Honey po, at saka dami po tayong inom ng tubig.
Yun pala. Mm.
Lalo na po ito, auha, dami po ninyo ditong niyog. Yan pong tubig ng niyog ay napakahalaga pong panlinis. Araw-araw po, honey. Bayrilaan po ang gamot, uha, sa paligid ninyo. Daming niyog.
Mm.
Napakaraming niyog po. Mambayan na uhi. Ano nga pong pangalan ni Mother?
Conchita.
Conchita. Ay, si Tatay.
Ricarte.
Ricarte. Ay, ito po yung aking ano, pagdamutan po ninyo, honey. At sana po'y kami makabalik uli dito. Mga minsan po, ha?
Salamat po.
Sige po.
Salamat po.
Ito po, may kaunti po akong pansaing.
Ay, bakit nag...
<laughs> Salamat po, Nanay Hani. Maraming maraming salamat po at natupad ko yung aking pangako na kayo ay balikan.
<laughs>
Pagpalain po tayo ng Diyos araw-araw. Salamat po.
Ah, salamat.